Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Nagkita si Andrew at Commander.
Ano okasyon?
Wala naman. Gusto ko lang mag-unwind. Eh, nandito na rin tayo eh. Pag-usapan natin yung A I project.
Hmm.
Andrew, tama ba na gamitin natin profile yung kay Ali?
Um, yeah, I think tama naman po. And uh, so far we're doing good.
Marami ka pang gagawin, ha? Kailangan paghandaan mo yung mga weaponry, yung defense system, pati na rin yung satellite. Kailangan maayos yung transmission.
Ah, bakit, Commander? May, may banta ba?
Wala naman. Pero syempre, mabuti na yung sigurado. Ako nga pala, mag maghanda ka ng safe house. May darating tayo mga high-profile visitors.
Ah, ah, sino, Commander?
Mga kakampi natin.
Hmm.
Mga Manchurians.
Ah?
We have to protect them at all cost.
Okay, areglado, Commander.
Alright? Andrew.
Scanning. Scanning complete. Initiate upload. Uploading. Upload complete.
Our A I system.
Kamusta na, Defenders? Na-miss niyo ba ako? Ikaw?
Aria, because nung malubha na si Ali, we figured that she's the perfect profile for the A I. So, kabisado niya lahat dito sa K S M B P I and yeah, parang hindi siya nawala, right? Here she is.
Amazing.
And the parents signed a waiver and they're more than happy to have her as our A I.
Taas noong isisigaw, W P S, akin ka.